So guys, tuturo ko kayo kung paano gamitin itong network cable tester or yung ginagamit dito para makita nyo kung working ba yung mga LAN cable ninyo na ginagamit sa mga PC or laptop ninyo or sa mga peso wifi sa mga internet shop nyo, kung okay ba, dumadaloy ba yung internet na galing dito papuntang laptop or PC, and then itong kabilang dulo is papuntang internet or yung provider ninyo, yung ISP nyo. So meron tayo ditong, ayan, tester or yung network cable tester. So ayan. So mura lang naman to guys. So on lang natin. So naka-on na pala, ayan. So tanggalin lang muna natin tong ano, so dalawa to. Ayan. Then kung namomroblema kayo sa mga peso wifi nyo, kung di nyo alam kung bakit walang internet na dumadaloy, baka sira yung ethernet adapter nyo or yung internet cable nyo, yung LAN cable na tinatawag. So dito, RJ11, RJ45, pwedeng pwede siya. So dito tayo maglalagay. Ayan o. Dito natin siya guys ilalagay. Ayan. Yung kabilang dulo dito, makikita nyo, pag sinalpak nyo na dito sa magkabilang dulo, is iilaw tong number 1, number 2 hanggang number 8. Dapat tumugma yan or magsasabay yan na LED lights niya. So, lagay na natin. Yun. Ito po yung solusyon sa mga paputol-putol ang daloy ng internet nyo. So, baka sira na yung LAN cable nyo. So, palitan nyo na lang. Palitan nyo na lang yan. Ayan. Ganyan, nagbi-blink-blink siya. So, off natin tong ilaw ng camera natin. Ayan. O. Dapat sabayan dalawa. Ayan. So, ganyan lang guys. Para hindi kayo mahirap. So, mura lang naman ito. 100 plus. Almost 100 plus. Nabili ko lang to sa online shop. So, bili na lang kayo para hindi kayo mamroblema. Kung sa mga baguhan dyan na kung bakit nawawala yung internet nila o paputol-putol, ayan, bili na lang kayo nito ng Network cable tester. Ayan. So, working siya. Pwede siya kung mahaba yung cable nyo o yung UTP cable nyo. Mag 100 meters man yan, 50 meters, 20 meters, pwede nyo ito i-test dito na sa ginagamit natin na cable tester or yung network cable tester. Ayan. So, which is means sabay siya is hindi sira yung cable natin or yung UTP cable natin. Pag ganyan, so pag isa lang yung umiilaw or may encounter kayo na hindi sabay, which is means may putol na yung dalawa nito or yung mga cable nito. So palitan nyo na lang. Yun po yung nagiging problem ng no internet connection pag gumagamit kayo ng tawag dito. Usually yung gumagamit ng mga LAN, yung VLAN setup, naka-VLAN setup, or yung gumagamit ng access point kasi ginagamitan ng LAN cable. Ito po yung solusyon para ma-ano nyo, ma-test nyo kung sira ba yung LAN cable nyo. Ayan.